Maraming nakakalokang kwento ang galing sa China, pero ito ay isa na sa pinaka-nakakaloka sa lahat. Si Nie Yongbing ng Chengdu ay may kakaibang talent. Ang 63-year-old na Chinese na lalaki ay kayang punuin ng hangin ang mga gulong sa paggamit lang ng kanyang ilong. Para maipakita sa atin ang kanyang mala Kung Fu Panda na ilong, pinatayo niya ang walong tao sa ibabaw ng apat na gulong na nakakabit sa mga hose. Finocus ni Nie ang lahat ng kanyang Qi sa kanyang ilong at matapos ang 21 minuto ay napuno na ng hangin ang lahat ng gulong. Nagsimulang hasain ni Nie ang kanyang talento matapos siyang sabihan ng isang doktor na ang pagpapapintog ng lobo gamit ang kanyang ilong ay makakabuti sa kanyang kalusugan. 3 taon nang nakalipas nang simulan ni Nie na magpapintog ng gulong dahil medyo nagsawa na siya sa mga lobo na naging masyadong madali para sa kanya. Sana'y manatili siyang humble at hindi maging mahangin ang kanyang ulo. Gets mo?